Kayo na pwedeng patay.
Tayo naman.
Magkawawa ako dito. Yun oh.
Baka malot, lagay mo yung pangalan mo dyan sa bato.
Wala na.
Oo nga. Para pagbalik mo dito, hanapin mo pangalan.
Oh, papagbalik mo rito.
Ang isa-isay mo yung bato.
Ano? Walang unggoy.
<laughs> Diyan na.
Meron.
Diyan na.
Ikaw.
Ay, pang ano mga bagay na yung mga puno, oh.
Ayan oh. Saan unggoy?
Sa isipan.
<laughs> Ang galing.
Pababa na, huwag kang magulo. Huwag ulitin yun.
Maipalit. At tikap.
Mas nakakatakot yung pababa kaysa sa paakyat.
Tapos sa akin ulit, no?
Ay, ayoko.
Ayun oh, puro zigzag na pababa oh.
Ay, ayoko ng ganyan pababa.
Zigzag na pababa.
Oh.
Susuka ka? Yung plastic, Angie!
Ano?
Susuka.
Sino susuka ikaw?
Siya, oh.
Humiga kasi si tanga.
Sasampalin kita ang OA mo.
Ulo ka ba?
Pigilin mo.
Sasampalin.
Pigilin mo yan.
Isushoot ko sa mukha mo to, OA mo.
Hindi, hindi yan, Mal.
Lunukin mo yan.
Hindi yan, Tita Dang.
Hindi yan.
Nag-iinarte lang yan.
Kasi siya.
Humiga kasi.
Sushoot ko sa mukha niya yan.
Lunukin mo yan.
Mukha mo nga ba? Alaglag mo na.
Ah, dito rin pala dumadaan yung mga ano, gas.
Ha?
Ulo ka.
OA kasi.
Ah, dali. Oh, tingnan yan, oh.
Wag mo ano, wag niya muna ready si Kuya para hindi niya alam.
Oo nga.
Para mapigil niya.
Kasi pag ano, susukan niya yan eh.
Papansin yan eh.
Para malunok niya, di ba? Ako nagsabi sa'yo, pa, zigzag pa naman to.
Hindi mo gaya si Auntie Susan.
Hinay ko pa si Ate Susan, ikaw ba yung una sumuka?
O ano ka ngayon?